Magandang araw mga manong friends. Ngayon po ay araw ng Lunes. So bukas pupunta tayo ng Riyadh dahil may karga na tayong dalawang generator at isang pick-up. At hindi ko lang nakuhanan kanina yan kasi napakainit, sobra. So minabuti ko nang ilagay sa loob yung ating uh, camera at mayroong aircon. Ah, kasi namamatay ito pag sobrang init. Kaya abangan nyo na lang bukas ang takbo ko, kung hindi madaling araw, basta bukas. Kung sipagin tayo madaling araw. So ipakita ko lang sa inyo yung aking karga. Ayan, dalawang generator at isang yan, pick up. So nakakadina na lahat yan at kumpleto na tayo sa papel. Kaya abangan nyo na lang bukas ng umaga yung takbo ko. Pero kung bago yan, kung bago kayo sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at isama na yung notification bell. Yung kalimbang sa gilid, pindutin mo, pindutin mo at ilagay mo sana all. Iwan na lang natin yan dyan at uh, uwi na tayo. Napakainit, grabe. Ayan, good morning mga manong friends. Uh, medyo tinanghali tayo ng gising. Ngayon po ay uh, five, uh, oh, five thirty na. Uh, siguro sa sa kinain ko sigurong pusit, kasi yung ulam ko kagabi pusit. Medyo sobrang init na init ako kahit na ang lamig ng aircon. Hindi ako nakatulog, di ko alam kung bakit. Parang sobrang init talaga. Kasi nagkukumot naman ako pagka ano dahil sa lamig. Pero kagabi wala, hindi talaga ako nagkumot, sobrang init na init ako. Kaya abangan nyo na lang yung ating uh, pagdating sa highway kasi ngayon kaalis ko lang.
At yun na nga mga Manong friends, nandito na tayo sa tuwid na daan. At sumikat na ang araw. Ayan. At syempre, meron tayong baon, tinapay. Nagdala rin ako ng kanin at saka ulam. Yung niluto kong paksiw kahapon, yun ang ulam ko. Ah, tiyaga-tiyaga lang muna tayo dyan sa paksiw. Mamaya-maya na tayo kakain ng medyo masarap kasi nasa labas tayo. Walang problema sa pagkain basta nasa labas. Mamili ka hanggat anong gusto mo. Meron namang resibo. Ayan, may allowance tayo. <laughs> At syempre, tak takbong pogi lang tayo kahit walang ano, walang nakakasabay. O, ayan o. Kahit tingnan nyo sa likod, walang kasabay. Solong-solo ni Manong. Yan. Takbong pogi lang, ika nga. Sana all pogi. <laughs> At yun na nga mga Manong friends, nandito na tayo sa main road. Itong kalsadang ito, dire, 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 diretso papunta ng Riyadh. Walang lilikuan. As in, diretso. Naririnig nyo pag diinan ko yung yung ano, yung uh, turbo, yung maririnig mo sumisipol. Yun oh. Ah, galing! Stop over, paboritong kainan. Ayan oh. Dito ako kumakain. Siguro mamaya uh, bago mag uh, basta banda ron sa Riyadh, doon na tayo kakain ng tanghalian. Kasi nakita akong Pilipino <laughs> kabayan na dumaan. Kumain din, kumain. Kaya natigil tuloy yung aking sasabihin. Mamaya na ulit, nakalimutan ko tuloy. <laughs> Ito mga manong friends, yung mga restaurant. Bukod yung lalaki. Ngayon, kung may pamilya ka kasama, asawa, jowa, ganyan, girlfriend, o kung ano man, kung puro man kay babae, dito, hiwalay. Ayan o, nakalagay. Kita mo, family section. Yan. Yan yung ano nila. Ayan yung mga kainan ng mga babae, family section, may kasamang pamilya. Basta magjowa dyan. Ayan ang mga manong friends. Alam nyo bang may palaman na yan sa loob, yung patatas? O, yan lang ang almusal natin. Mamaya na natin kainin yung ating baon. Ah, update po tayo mga manong friends. So tapos na tayong kumain, oh. Nandito na tayo ulit sa daan. Ah, nakatakbo na po tayo ng one hundred fifty kilometers from Dammam. At uh, meron lang akong paalala sa lahat ng nandito sa ating uh, area sa kaharian ng Saudi Arabia. Ah, simula itong buwan na to, uh, April twenty-one, lahat pong kamera ay gumagana na po yan sa daan. Overtake, ah, kakain ka habang nagmamaniho, at saka yung, uh, yung mga walang sticker, yung sa M B P I, passing, yan mga ganon. Ah, hindi na po nila sinisita, kamera na po ang nag, ano niyan, ah, nagdadala. So magulat ka na lang kung sa hindi nakakaalam, pag-expire na po yung inyong sticker, wag na wag na po kayong tumakbo. At sigurado po yan, one hundred percent. Ah, ito naman, paalala lang sa hindi pa nakakaalam. So yun lang, maraming salamat at Riyadh na tayo. Ito mahirap kung paakyat. Tapos yung sinusundan mo punong-puno, hirap umakyat. Hindi ka basta-basta maka-overtake. Kasi iniisip mo baka mamaya may pulis sa likod yung naka-private. Eh, isang libong real yun, di fifteen milyon sa Pilipinas. Kaya sunod-sunod na lang talaga tayo nito.
Grabe, tuwid na tuwid yung kalsada. Di makita kung saan yung dulo. Takbo lang ng takbo. Ah, naghanap tayo ng ah, alternate route na pwedeng dumaan kahit na anong tawag niyan, truck ban. Ah, kasi doon sa main road, mayroong mga ano doon, camera. So dito hanap tayo ng ano yung ah, pwede dumaan kahit na truck ban. Ah, doon sa unahan, kakanan tayo. Ano to, ang tinatawag nilang Alibaba Road. So try natin ah. Hindi naman try kasi madalas na tayong dumaan dito. Ah, kaya nga lang dahil bago yung schedule ng ano ngayon, truck ban. So try natin dito. Ayan, ayan na po, binaba na yung ating ah, dalang pick up. Ah, yung pick up dito ibababa, ah, pinorklip lang, tapos sa kabila yung generator. Ah, atras tayo, atras. Mayroong ano, may sasakyan sa likod, tumutok. Hindi tayo pwede umatras. Ikot na lang, ikot. Sikip pa.